Ano yung ano? Ano yan? Laki naman ang ano mo. Palaging may baon ah.
Ha?
Palaging may baon. Parang nagugutuman palagi ah.
Eh, galing nga kami sa Jollibee.
Bablog ako. Punta ko sa ano. Magbablog ako ba? Oh.
Hello guys. Vlogger kami.
Mega shout out. Sino yung shout out mo? Ah, wala eh. Punta tayo doon guys. Punta tayo sa sagingan. Tingnan ko kung may puso ng saging doon. Gusto ko yung puso ng saging. Kasi maganda tong ano niya, gulayin. Ganito guys oh. Yan oh. Yan, may bunga na siya. Kasi yung puso na yan, maganda sana yan. Pag malaki na, kukunin ko yan. Pag malalaki na yung ano, yung saging, yung bunga. Punta tayo doon, kukuha ko ng kukuha tayo dito ng ano, yung kukuha ko ng ano, guys, yung puso ng saging. Naghahanap tayo para maka ano tayo ng ano, panggulay. Ingat lang tayo kasi tayo ng, bakit may ganyan dito? Dito pa nagtapon ng ano. Ayan o. Tingnan natin kung ano dito. Tapon tayo dito ng ano. Hanap tayo ng ano. Wala pang puso. Hanap tayo ng puso sana. Kasi kailangan ko yung puso ng saging para igulay ko sana eh. Wala pang puso ng saging dito. Doon sa kabila. Puntahan ko yan mamaya. Hanap tayo ng sa kabilang sagingan sana eh. Kasi wala di. Wala na ano.
Wala. Saan to? Saging na to, parang may bunga na yan, ah. Titingnan na. Tingnan ko yan. Doon sa taas, ano na yun. Tingin ko makikita yung ano na yun, kung may bunga o wala. Ayos na yung ano ko. Mga okra ko. Yan, guys. Yan guys, hanggang dito na lang guys video natin. Inyong lingkod, Hansei PM Vlog. Bye-bye.